Hi guys, good morning. Good morning guys. Ayan. Umaga na, pero akala mo maaga pa. Alas 7 na ng umaga. <laughs> Tinanghali tayo guys. Ayan. Ayan guys, ang panahon. Ayan, talagang makulimlim. Magdamag po umulan dito sa amin. Kasi daw po may bagyo. So ayan, nagising na ako. Nagsaing na ako guys. So ayan. Kumukulo-kulo na yung sinaing ko. So hinaan natin. Akala mo ano, maagang maaga pa. Pero alas 7 na ng umaga guys. Kasi masama ang panahon. May bagyo. Nagsaing na ako. Ninit ko na yung ulam. Ayan guys. Ayan. Gala ng mga pabo. Ayan guys. Hello pabo. Nasaan yung iyong anak, ha? Ha? Ah, ayun. Dalawa. Isa, dalawa. <laughs> Tatlo po yan. Ayun, mga baby. Ayun, tatlo. Oh. <laughs> Ayan guys. Gala lang dito ang mga alaga. Buti hindi nawawala. Kaso purwisyo. Kasi pati yung mga halaman ko kinakain ng mga dahon. Kaya yan. Pero walang nangunguha dito. Kahit pag-alaga-alaga mo. To, ay dane! Ano na? Ayan guys. Umaga na. Ayan guys, tingnan natin yung aking manok. Kasi kanina pa putak ng putak to eh. Ano? Gutom na ang chiklet ko? Ito guys, hindi siya nababasa dito guys. Hindi talaga siya dito nababasa oh. <laughs> Kasi may bubong siya guys. Oh. Nilagyan ko rin siya ng bubong. Ah. <laughs> Oh, hello, chiklet. Ito ang pagkain mo oh. Oh. Ito oh. Oh. Tinutumba mo naman eh. Huwag mo itumba. Ayan oh. Pagkain na siya guys. Ayan. Ito yung pamangkin ko talaga. Alam nang naulan. Doon nilagay sa naulan. Di ba sa yung brief niya? Ay, nako. Ayan. Ayan guys. Ayun yung aking mga bubong. Nilagyan ko guys sa mga bato. Puro bato yan. Kasi may bagyo. Para hindi liparin yung bubong ko. Yan, ganyan lagi ginagawa ko guys. Ganito to. Malabo. Ay, <laughs> yan na, ulan na naman. Ano itong mga basurang ito? Ba't nakarating to dito?
Sino na naman nagtapon yan dyan? Tingnan guys, oh, ka. Napakabait naman ng kapitbahay na yan, eh. Sino kaya naglagay niyan dyan? Ginawa na naman akong ano, eh, basurahan. Ayan, oh. May basura guys, oh. Ayan. Aba. Sino kaya naglagay niyan dyan naman? Kaya naman kasama na ugali. Di ba? Ayan guys, nakaluto na ako. Ininit ko yung sabaw ng akin. Yung tinola kagabi, natira. So, ininit ko. Oh. Diba? Ayan guys. Ay! Shh! Oreo! Pasok! Ikaw ha? Nakalabas. Talaga itong asong ito. Kailangan lagi nakatali. Lagi sumasalisi guys. Oreo ah! Kanina ka pa dun sa labas? Oreo! Ano, kanina ka pa doon? Ikaw ha? Napaka ano mo ah? Ha? Ikaw napaka bad mo talaga. Hmm? Aba. Ayan guys. Ayan po. Tinan mo, tinan mo, tinan mo guys. Oh, ayan, saya-saya niya. Oreo! Oreo, Oreo, Oreo! <laughs> Ayan guys. Ayan na, ulan na naman po. Kasi may bagyo baga. Ang panahon namin eh, malungkot. Sa bagay. Kasi may bagyo. So, mag-iingat na lang tayo guys. Lahat po tayo mag-iingat kasi may bagyo. Ayan, yung mga malapit sa ilog o kaya mga sapa-sapa. So, kailangan natin lumikas kung gayon. Kasi di ba pag bagyo kailangan, alam mo na, kailangan handa lagi para hindi mahuli ang lahat. O, di ba? Ayan guys, madilim pala dito. <laughs> Ayan guys, thank you po. Maraming salamat guys. Ayan, mag-iingat po tayo lagi lahat. Mga kababayan ko dyan, mag-iingat po tayo kasi may bagyo. So, ayan. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless.